Yun mga gawiks, ang masayang morning, no? Morning pa lang ay sobrang mainit na. At ito nga yung ating isa sa mga paboritong tanim ay yung Chinese kangkong mga gawiks. Na kahit sa sobrang mainit at bilad na bilad sa araw, ayan, kitang kita natin malago ang kanyang mga dahon at green na green mga gawiks. Ayan, dahil sa ang ating ginawa ay self watering, no? Sa mga galons, yung plastic galon sa mineral water mga gawiks. So ito ay maganda at epektibo kahit summer, kahit sobrang init ang panahon. Ayan, so mamaya mga gawiks, mamayang hapon ay harvestin na natin to dahil sa makapal na at malago na nga. So ayan, yung kitang kita natin yung status niya kahit sa panahon ngayon ay sobrang mainit. Ayan yung style natin na hindi tayo mahirapan sa pagdidilig, no. At siyempre masaya, matutuwa tayo sapagkat kahit sobrang init, ayan yung kanyang status, no. Yan ay self watering. So yung ating bagong gawa mga gawiks, update ko lang, no, puntahan natin at ganyan yung style niya. Doon natin pinuisto sa gilid ng building mga gawiks. So yan, dito na tayo mga gawiks, at nung una nga ay dyan natin pinuisto, no, nung bagong punla yung ating Chinese kangkong sa self watering. At dito, dito natin nilipat, no. Ayan. So doon tayo, puntahan natin, no. So ayan yung ating iba sa mga tanim dito. Yung ating talong sa balde. Ayan. At nilagyan din natin ng yung may tira tayong buto ng kangkong mga gawiks. Diyan natin hinalo, no. Ayan, sa balde na yan. Yan. So yan yung ating bagong gawa. Ayan mga gawiks. Ayan yung ating bagong gawa, no, na self watering sa plastic galon ng mineral water, yung ating Chinese kangkong mga gawiks. Ayan. So yan ay dagdagan pa natin ng lupa kapag ka lumago na, dahil konti pa lang yung lupa na una nating nilagay. So yun lang mga gawiks ang aking update, no, sa sarili nating tanim dito sa kapaligiran. At mamaya mag-harvest tayo ng ating mga tanim dito. Ayan yung dating litos na ating natanim at naipamigay nga natin, at itong mga ampalaya. At ngayon ay itong Chinese kangkong na harvestin natin doon. So yun na mga gawiks, update ko. So yan na mga gawiks, yan ay ating sentensyana, yung ating mga Chinese kangkong dito, no. Yan ay mag-start na tayo magputol. Putulin na natin yan. Yan, para yan ay ipamigay natin ngayon.
Meron tayong guma mga gawiks para yung ating maputol, talian natin para sure na na yung ating mapitas ay hindi maghalo-halo, hindi magdikit-dikit. So putulin natin lahat ng mga gawiks. Yan. So ilang beses na to naputulan, no. Ito na naman ulit tayo ngayon. So dalawang empty na mga plastic galon ng mineral water mga gawiks ay ating talian agad para sa isang tao natin ibigay. So yan, malalaki na, malalaki na nga itong ating <laughs> Chinese kangkong mga gawiks. So ilang beses na to naputulan, no. Yung isang puno ay marami ng sanga. Nagsanga na nang nagsanga. Ayan, may mga bagong usbong. Minsan mga gawiks, hindi ako ang nagpuputol dito, no. Yung may naghingi, siya yung kukuha dito. Kaya yung ibang putol, mahaba. Hindi sinagad sa puno para pag nagsanga ng bago, hindi masyadong mataas ang puno. Mahaba na yung isa mga gawiks, no. Yan. So ito ay isang plastic galon pa lang ng mineral water yung ating na uh, harvest, no. Talian natin to mga gawiks para ito ay isang tao na pagbigyan natin. Talian natin ng guma. So ayan, sa isang puno, isang puno, isang ano to. Ayan, sa isang plastic galon. Ito ay talian natin ng guma para ibigay natin sa isang tao. Ayan. Sino may gusto, ilagay natin dyan sa lamisa mga gawiks. Sa may lamisa natin ilagay, no. Sama-sama dyan. So doon pa tayo sa iba. Dito. Ayan. Kailangan na natin itong putulin para magsanga ulit ng bago.
So yan mga gawiks, no, yung limang plastic galon na ating naputulan dyan. Ayan. So meron pa doon. At yung ating na putol dyan sa limang galon, tatlong tali na to mga gawiks, no. Ilagay natin dito sa lamisa. Yan. Para paglabas ng ating pabibigyan na tao. Oh, gusto mo bigyan kita? Oh, sa'yo. So ito na una mga gawiks, bigyan natin. Sariwang sariwa. Oh, sabi mo, salamat gawiks.
Salamat, salamat.
So yun mga gawiks, una nating napagbigyan, no. Ayan, marami yan. Na-harvest ko.
Sustansado tayo dito.
Ayan.
Guys,
Kunin pa natin yung iba dito mga gawiks, no. Ayan.
natin to.
Marami pa, marami pa tayong harvestin, no. So ilang galon pa yan? Pito. At saka dalawa, siyam. So ito ay ihanda lang natin sa lamisa mga gawiks yung ating naputol, no. Dahil sa yun na nga, ipamigay natin. So dito natin ibigay, no. Yan. Kukuha lang sila dyan, isang tali. Sinong may gusto. Ayun, natanggal pa. So yan, pagpatuloy lang natin yung ating pagputol dito mga gawiks, no. Pagpatuloy lang natin yan.
So yan mga gawiks. At yan naman ay ating ilagay doon sa lamisa, no? Para tayo ay magbigay na naman. Ilagay natin dito. Yan, mayroon tayong pagbigyan na isa mga gawiks ngayon. Tawagin na natin. So yan. Ihatid natin ito mga gawiks doon sa ating pagbigyan, no? Itong isang bundle. Ayan. Ibigay natin dito sa ating partner. Ayan na ang ating Chinese kangkong. Ah! Mamaya. Tali-tali ko na para isa-isang tali, isang tao.
Sige, bahala ka. Maraming thank you.
Ayan. Pang-adobo. Piliin, piliin mo na lang yung ano.
Sige, salamat.
Ayan. O yan ang mga gawiks. Nakadalawang tao na tayo na ating nabigyan, no? So yan, dito meron pa tayong apat. Apat na plastic galon na ating harvestin, no? Dalawa dito at dalawa dito sa dulo. Ayan. So yan ay tapusin na natin. Tapusin na natin yan lahat sa pagputol. Yan. So ito ngayon mga gawiks, no? Yan, tapos na tayo sa ating pagpuputol o pag-harvest ng ating Chinese kangkong dito. Ayan na. So yan ang mga antayin natin ulit na magsanga-sanga mga gawiks, no? So yun ay ang ating antayin ulit. Yun, ang ating antayin ay yung pag-uwian ng ating co-workers, no? Yun, bali apat yun na ating ibibigay. Apat na katao yung pagbigyan doon. Nakapagbigay tayo ng dalawa. So bali anim, anim na tali yung ating nagawa dito. Anim na tali mga gawiks. So antayin ko na lang mamaya paglabasan nila. Ayan mga gawiks, yung una nating pagbigyan sa ating mga co-workers, no?
Top runner.
Ay, pangatlo na pala to. Pangatlo, dahil kanina may dalawa na. Kuha ka na lang ng isa dyan.
Okay.
O yan.
Thank you, Kawik.
O yan, thank you daw gawiks. Ayan, may tatlo pa.
Kangkong ba to?
Yan.
Sige, next. Antayin ko pa yung tatlo.
Thank you. Thank you, Gawiks.
So yan na nga ang isa sa mga nabigyan natin. Pangatlo na yun. So yan mga gawiks, ang iba pa na binigyan natin ng kangkong, no? Ayan, pili na lang. So yan na, kukunin na nila.
Salamat sa kangkong, Gawiks.
Ayan. Isang tali, isang tao.
Thank you, thank you.
So yan na.
Thank you. Ang dami naman pala.
Ah, may ulam na kami, Gawiks.
Marami. Dinamihan ko na para hindi ano mabitin. So yan na mga gawiks, natapos na tayo sa ating pamigay ng ating pag-harvest dyan ng ating tanim na Chinese kangkong, no. Sa self watering, kahit sobrang mainit ay walang problema. Nakasurvive siya. So bye bye, yahoo, masayang buhay sa lahat yan.